Reason kung bakit ang mga lalaki ay nadidisgust or naiinis kapag nakikita ng babae na may buhok sa kilikili. Kung ini-expect mo yung lalaki mo, asawa mo na maging well-groomed, dapat yung asawa ko, yung boyfriend ko mabango, maganda yung ngipin, di ba? O, naglilinis, nagsishave, nagpapagupit, maganda, yung malinis yung buti naman, malinis yung kuko ko ngayon, nakakahiya naman sa iyo. <laughs> So, nga ganon, kung ini-expect mo yung lalaki na ganun dapat siya sa'yo, dapat isipin mo rin na yung lalaki, ganun din na naman ang expectation niya from you, na dapat ikaw ay malinis din. Okay? Okay, nakuha niyo yung punto ko doon. Sige, move tayo. <laughs> Buhok na kaagad yung ano, yun. Masyadong sampal sa iba. Okay, anyway, hindi ka naman, di ko kayo tinatawanan kung kayo ay mabuhok. Natural yun eh. Tumutubo talaga yan. Okay? Yung sa kilikili ako nga meron. Eh. Pero tinitrim ko yan kasi ang purpose kasi kung bakit minsan nga inaahit ko kasi kapag tayo kasi pinapawisan, yung pawis nagkumakapit dun sa buhok. Kaya nagkakaroon tayo ng body odor kasi yung pawis kinakapitan na ng mikrobyo at ayun, namamaho tayo. Ayun, kung wala akong buhok sa kilikili, lalo na kayong mga babae, mas malinis tignan at malalayo kayo sa body odor. Gets nyo? Cleanliness ang pinaka-bottom line ng reason kung bakit ang mga lalaki ay nadidisgust or naiinis kapag nakikita ng babae na may buhok sa kilikili. Ala, marami nang mag-aahit mamaya. <laughs> Marami nang bubunot ng buhok nila. Naalala ko yung ate ko nung buhay pa yon. Ako yung taga-bunot ng buhok sa kilikili. <laughs> Di ba? Ang sakit kaya no. Pero kung pagsanay ka na pala, masarap. Sarap, sarap. Ganon. Ito ang technique. Ginawa ko na rin yan dati. Kung gusto mong lumambot ang buhok mo, lalo na sa kilikili kasi masakit, hindi ka pa sanay. Kung may alcohol ka, ang buhusan mo ng alcohol yung kilikili mo. Psst, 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 psst. Kumbaga, ang lunurin mo siya sa alcohol. Tapos, pag malambot na yung skin, pati yung buhok, doon ka na magbunot. Pero, bago mo gawin yan, dapat na-trim mo muna yung buhok mo kasi mas masakit siyang bunutin kapag mahaba. Oh, mga tips na yan sa inyo. Okay? Yan ang technique ko. Oh, sample lang. Ito at ito, mas masakit tong bunutin kaysa dito. Kasi ito, kapag binunot ko, malapit na sa root yung kapit ng pagbubunot. Pero pag dito, masakit. Okay? So, ganun din yan. Sa kilay, ganun din yan. Move na tayo. Kasi kung saan pa mapuntang buhok yan. <laughs> Kung ano pang buhok mapuntahan yan. Sa baba naman, trim. Okay? Huwag na kayo mag-attempt pa na mag-shave. Huwag. Kasi kayo mga babae, very sensitive ang part nyo yan. Okay? The reason kung bakit mayroong buhok dyan, kasi expose ang inyong organ. Compare sa lalaki, kami hindi expose yan. Okay? Kayo, expose masyado yung inner skin nyo. Kaya kailangan talaga may buhok. Kaya huwag kayong mag-attempt na magpala-shave kasi ma-prone kayo sa infection. Okay? O, sige na. Yun ang tip ni Dr. Ron. <laughs> Move na na tayo kung saan napupunta yung mga ako eh. Kasi may isa pang buhok ako hindi na-discuss eh. <laughs> Malapit dun sa sinasabi ko. <laughs> Ayoko na. Number 2 na tayo.